What's up, mga kupal of the universe? This is SachiSantiago T V and welcome back to my channel. Bago ko man ipagtuloy itong video, like, share, subscribe, at sapakin mo yung bell na yan para ma-notify. Anyways, let's start. Para sa video to, no, pupunta tayo sa pinakamalawak at pinakamalaking Landers sa buong nationwide. At isa pa to, meron kasi akong good news, no? Higit tatlo, apat. Una, lahat ng subjects ko, pasado. Pangalawa, room upgrade. Ang daming in-upgrade dito, kaya may nakikita kayong poster. Panoorin nyo yung recent video ko, i-explain ko ano mga pinag-upgrade ko dito sa room na to. Pangatlo, nakita ko na yung mga downfall ng mga pet peeve ko and it's so satisfying. Kasi ako nang kulam eh. <laughs> Higit sa lahat, masaya and in peace ako ngayon. Sabi ko sa inyo, deserve ko lahat ng mga ihakot ko mamaya. Kasi ang dami nangyari this second half of the year eh. Sobrang in peace ako, sobrang masaya ang puso ko, kaya palakpakan. At ito no, iyabang ko lang ang aking Landers Premium Card, no? Premium ba to? Basta, membership card. Ngayon, pwede na tayong pumasok sa Landers. Kaya ngayon, samahan niyo ako pumunta sa Arca Superstore Landers. Let's go! Okay, so for this vlog, no, huwag kayong masyadong umasa na sobrang bongga ang vlog na to. Malamang, nasa city life tayo at next year na yung dagat ulit, okay? Kasi nasanay kayong manood ng mga vlog ko na puro nasa beach, nasa dagat, ganun. Ngayon, parang tong vlog na to, day in my life, ganun. Tsaka syempre, di ako maubusan ng yabang dahil <laughs> unli hakot tayo sa grocery na to. Pagpasok, ito agad yung bumungad. Sobrang dami, ang sarap i-shoplift lahat, no? Bawal yan, baka makasuhan tayo. Tsaka napaka-redundant, ba't ako mag-shoplift? Eh, meron na nga ako na to, diba? Anyways, maghakot na tayo ng napakaraming gamit.
What the heck? Sige.
Hindi siya yung typical na makikita mo sa Puregold, S M Supermarket, uh, Robinsons. Hindi eh, kasi Philam tong Landers.
Paki, Paki, Paki. Hanapin mo yung paki ko. <laughs> Ano to? Ma- maasim? May suka ba?
I'm honestly amazed. Iba't ibang pagkain at gamit ang meron dito. And this is just the start, no? Dapat dito dalhin yung mga gastador eh, kasi sure boy, butas yung mga wallet nila pagkatapos nila maghakot ng mga gamit. Sobrang sulit. Hindi ka bibiguin ng Landers dito. Wala naman kasing kwenta pag hindi mo ginagamit yung pera mo eh. Ano yan, nakasave? Huwag ganon. Gastusin mo lahat. Kasi pag one day, pag nawala ka dito sa mundo nako, useless na yan para sa'yo. Kaya medyo naku-culture shock pa rin ako na ang lalaki ng mga sizes ng mga goods nila. Which is yun yung norm sa Amerika, no?
Ano? <laughs> Diabetes!
Kaya no wonder why ang daming ano sa U S. Gets nyo na yun. Lalo na sa mga matatamis, meron dito mga iba't ibang chocolate spread. At napadpad ako sa mga isa sa Dubai chocolate spread.
Pag-twist. <gasps> Dubai chocolate. Ito ba yung Dubai chocolate? Pistachio cream.
Yun yung actually palaman ko sa tinapay ngayon eh. Dubai chocolate. Ang sarap guys. Hindi siya masyadong matamis. Sakto lang yung lasa. Hindi siya yung isang tikiman lang na, eh, ang tamis, kagaya ng Nutella. Hindi ganon. At kompleto rito yung type ng mga inumin, no? Flavored cocktails, beer, pati alak, lahat nandito. Kaya spirit animal natin yung raccoon na eventually nagpakalasing sa superstore. I don't know kung nabalitaan yun. Basta sa U S A. Mga canned goods, chips na paborito mo, na meron palang ibang flavor pag pumunta ka sa superstore. Hindi lang adobo na boy bawang ang meron. Meron din mga iba't ibang flavored nuts or whatever, parang dingdong rin. Ang galing, no?
Pwede umupo, magkano ba to? How much is this?
Balik muna tayo sa skincare section.
Pulbos.
Kumuha na rin ako ng saging for Potassium Max.
Kasabay ng konting matatamis para balance. Pinano ko na. Kaso may kilala akong daga sa bahay eh. Yung pagbukas ko ng ref, makikita mo na lang na yung kakainin mo sana, ubos na. Kaya yung mga inaakit na pagkain dito, inuubos ko rin. Basta wala yung daga na yon. Next, kunin natin yung frozen goods. Mga usually kinakain sa lunch or dinner. Bulgogi, kahit low budget sa samyup, lasang samyup naman din. At syempre, hindi mawawala ang bacon for breakfast. Hmm, hanggang tingin na lang yung ice cream. The joke lang. Actually, marami pang stock dito na ice cream kaya hindi na rin ako kumuha, pati hot pocket. Kumuha na rin ako ng rotisserie chicken. Lalo na pag bagong luto, ang sarap ng sabaw niyan. Parang balibag pero premium version, no? Wala dito yung turkey na typical for Thanksgiving. Manok lang. Minsan pa nga itim eh. Or white. Or red. Chicken. Ah! Chicken. Oh, maganda. Dami ng mga tinapay dito. Kuha na lang kayo sa screen. Bigay ko sa inyo. Basta pag ako nag-bake, no, talagang masasarapan kayo sa mga binibake ko. Last call na actually bago pumila. Kaya huling round ng itutour ko kayo sa superstore na to. Daming chocolate na pwede mo ipangregalo sa kabit mo. I mean, sa jowa mo. Mga home essentials at Christmas decorations para hindi boring ang bahay at para may life na ramdam mo pagpasok. Ang iba't ibang klase na alak na deserve ibigay sa nag-aambagan, hindi yon niluluwa or sinusuka pag inaabot mo ng shot. Hindi deserve bigyan ng alak yun. Too many to mention, no? All I can say is, wow!
Nakapag-check out na. The price is discounted dahil meron piso sale at the time na yun, no? Makukuha ka ng quality goods na sulit bawat piso, no? Ibig sabihin, pag mas marami ang kinuha mo, mas worth it at mas reduced yung presyo na ibabayad mo. May freebies pa nga kami na soda eh, kasi bumili ng isang root beer, eh dinagdagan ng dalawang Coke. So, bali tatlo na yung ano namin, soda. Para sa ano lang yun, celebration, big celebrations coming for this year, no? I'm not a heavy drinker of soda, but I'm a heavy drinker of beer. Ginabi kami bago kami pupunta sa The Premier Samgyupsal. Sobrang haba ng pila, grabe. fourteen yung naka-line up. At nag-sign up na kami doon. So, bali, isang oras at kalahati kami nag-aantay doon. Sulit actually yung pag-enter namin doon kasi gutom na gutom na yung mga tao sa gabing yun. Dahil nag-antay ng mga ilang oras, sobrang productive ng araw na yun, kaya very deserved. Marami kami, mga seven. Kaya pinasok kami sa V I P room. Social no, meron pala silang V I P room. Ngayon ko lang nalaman yun. As a regular samgyup na kumakain, no? Not really, pero sometimes. But not too much. Kompleto lahat ng dishes. Meat, seafood, sauces, lahat nandyan. Even drinks. Habang inaantay ko yung luto, no? Kum-, Siyempre, kumain ako ng mga kimchi, mashed potatoes. Yun talaga yung pinaka-target ko sa samgyupsal pag nagugutom ako. Ang in-order, bulgogi tsaka plain meat.
Saan? Extra pong. Wala. Oil.
Tatlong rounds ang kain ko, no? Hindi nakakasawa kasing kainin yung plain meat na yan. Alam mo yung hindi siya yung nakakaumay kainin. Kaya naparami yung kain ko eh, pati tatlong cups ng kanin kasi maliit lang yung bowl nila. Ngayon ang ginawa mang inasal yung samgyupsal eh, no? Ako lagi head chef in every samgyup setup, no? Imagine pag ako naging head chef nyo, no? Tapos puro mga sunog yung ibibigay ko sa inyo, tas sa akin yung hindi masyadong hilaw, hindi masyadong sunog, sakto lang, no? Yung orange juice nila na tumbler, kunin na lang, kunin ko na lang yung tumbler na yan, no? Ang sarap ng orange juice nila. Hindi siya yung masyadong maasim, hindi rin siya yung masyadong matamis. Konting matabang lang na paulit-ulit ka na lang iinom ng orange juice, no? Sobrang refreshing putek, mapapa, what the fuck, ang sarap ng araw na to. Very worth it lahat ng pagod, lahat ng oras, lahat ng effort na binigay sa araw na to. Lalo na bumiyaya ako sa malayo, sa Parañaque pa. Sa huli, Landers at Samyup, hindi lang kain at grocery lang yun. Matutunan mo rin kasi yung patience, sakripisyo. Kahit napakalayo ng pinuntahan, ay mission accomplished para sa akin. Kaya deserve kumain ng masinsinan. Kaysa naman ikaw yung nakahilata buong araw, wala na nang gawa, at nakikipag-away ka pa sa pamilya mo. Ito lang katapusan ng aking video. Sana nagustuhan ninyo. Kita-kits sa susunod kong video.